Hello mga bata, kumusta kayo? Ako muli si Teacher Viva at nandito na naman ako para sa ating bagong aralin. At sasamahan tayo muli ng aking kaibigan upang tayo ay tulungan.
Hello mga bata! Magandang buhay! Kumusta kayo dyan sa inyong bahay?
Handa ka na ba? Tara, simulan na natin!
Hello! Magandang buhay mga bata! Nandito na naman kami ni Teacher para punuin ang inyong isipan ng bagong kaalaman. Sa araw na ito, ating pag-aaralan ang kahalagahan ng pag-ehersisyo sa ating katawan. Ang ating katawan ay mahalaga, kaya kailangan natin kumain ng masustansyang mga pagkain katulad ng gulay at prutas. At panatilihing malinis ito sa pamamagitan ng pagliligo araw-araw at ugaliing maghugas ng kamay palagi. Huwag kalimutang gawin ang pag-eehersisyo. Ito ay isang paraan sa pangangalaga ng ating katawan. Ang isang batang katulad mo ay dapat lamang malaman ang kahalagahan ng pag-ehersisyo. Kung malusog tayo at malakas ang ating katawan, maraming magagawa ang ating katawan ng mga bagay na gusto nating gawin sa loob man ng bahay o sa paaralan. Ang batang katulad mo ay kayang gawin ang mga gawain o kilos na magpapalakas ng iyong katawan. Gusto niyo na bang malaman kung ano ang mga ito? Tara, alamin na natin!
Narito ang mga kilos o galaw na maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong kalusugan o katawan. Pag-ehersisyo. Push-up. Ang simpleng exercise na ito ay nakakatulong upang mapalakas ang ating braso, balikat, at dibdib. Ikaw kaya, alam mo bang mag-push up? Squat. Isa ding exercise. Ito ay nagpapatibay ng ating mga hita, binti, at balakang. Isa rin ito sa mga ehersisyo na nagbibigay sa atin ng isang magandang pangangatawan. Ikaw kaya, marunong ka bang mag-squat? Pagtakbo o pagja-jogging? Alam niyo ba mga bata, ang pagtakbo ay pag-ehersisyo? Kapag tayo ay tumatakbo, maayos na inaikakalat ang oxygen sa ating katawan.
Jumping jack o pagtalon ay isang ehersisyo. Ang jumping jack o pagtalon ay nakakatulong sa ating puso at nakakabawas din ng sobrang timbang. Ang paghinga ng malalim habang tumatalon ay nagdudulot na maayos na dumadaloy ang oxygen sa ating dugo at muscles o kalamnan. Ikaw kaya, marunong ka bang mag-jumping jack o tumalon? Paglalakad. Ang simpleng paglalakad ng kahit ilang minuto lamang ay pag-ehersisyo din. Ang paglalakad ay makakabuti sa ating katawan dahil naigagalaw natin ang mga kalamnan ng ating mga paa. Pagtaas at pagbaba ng ating mga kamay. Ang pagtaas at pagbaba ng ating mga kamay kahit ilang minuto lamang ay paraan din ng pag-exercise ng ating mga buto at kalamnan ng ating mga kamay. Pagpadyak ng paa. Ang pagpadyak ng paa o paggalaw nito ng ilang minuto ay paraan din upang ma-exercise ang ating mga paa at binti. Ikaw ba marunong magpadyak ng paa? Pagsayaw o pagsusumba. Ito ay isa ding paraan upang maigalaw ang ating katawan. Ito ay nakakabuti sa ating kalusugan. Ikaw kaya, marunong ka bang sumayaw?
Tandaan mga bata, ilan lamang ito sa mga exercise o pag-eehersisyo na pwede mong gawin sa araw-araw. Ang paborito mong laro na malimit mong ginagawa o simpleng gawain sa bahay na nakasanayan mong gawin ay maituturing din na exercise. Ang pag-ehersisyo ay mahalaga at dapat natin gawin ito araw-araw dahil ito ay makakatulong na maging malusog at masigla ang ating pangangatawan.
Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan.
Ngayon mga bata, alamin natin kung kayo ay nakasunod at nakinig sa ating aralin. Subukin natin ang inyong galing. Mag-thumbs up kung ang larawan na ipapakita ay nakakatulong sa pagpapalakas at pagpapatibay ng ating katawan. Mag-thumbs down kung hindi. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin.
Sa unang larawan kaya, naglalakad. Ano sa tingin ninyo mga bata? Ito ba ay nakakatulong upang maging malakas ang iyong pangangatawan? Ano sa palagay ninyo?
Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Magaling! Isa pangalawang larawan kaya, kumakain ng junk foods. Ano sa palagay ninyo? Nagpapalakas ba ng katawan ang pagkain ng junk foods? Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Wow! Kung pareho tayo ng sagot, napakahusay mo! Tandaan mga bata, ang pagkain ng junk foods ay nakakasama sa ating kalusugan. Iwasan ang pagkain nito. Isa pangatlong larawan kaya, pagja-jogging. Ano sa palagay ninyo mga bata, ito ba ay nagpapalakas sa ating katawan? Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Wow! Magaling! Isa pang-apat na larawan kaya, umiinom ng soft drinks. Sa palagay ninyo, ang pag-inom ba ng soft drinks ay makakatulong sa pagpapalakas ng ating katawan? Pareho na naman ba tayo ng sagot mga bata? Wow! Napakahusay! Tandaan uli mga bata, iwasan din natin ang pag-inom ng soft drinks o matatamis na inumin dahil ito ay hindi nakakabuti sa ating katawan dahil sa maraming asukal na taglay nito. Isa pang limang larawan kaya, jumping jacks. Ano sa palagay ninyo, nakakatulong ba ito sa pagpapatibay o pagpapalakas ng ating katawan? Pareho ba tayo ng sagot mga bata? Wow! Magaling! Ang husay nyo naman! Kung pareho tayo ng sagot, palakpakan ninyo ang inyong sarili. Magaling! Para sa inyong gawain, kumuha ng drawing book at crayola. Gamit ang inyong crayola, gumuhit ng human sticks na nagpapakita ng iba't ibang galaw na nagpapalakas ng ating katawan. Huwag kalimutang lagyan ng pamagat sa taas na human sticks body movement. Mga bata, kung kayo'y nahihirapan, huwag mahiyang manghingi ng tulong sa inyong mga kapatid o magulang. Mga bata, gawing maayos at maganda ang inyong mga gawain, ha? Paalala mga magulang, tulungan at gabayan ang inyong mga anak sa paggawa ng gawain. Yun lamang! Natapos na ang ating aralin. Sana mga bata huwag niyong kalimutan ang inyong mga pinag-aralan. Hanggang sa muli, kami magpapaalam na ng aking kaibigan.
Paalam po mga bata!
Paalam!
Paalam!